Ano po mga kabindors, shout out po sa mga taga kuan diya, Mangagoy. Ah, ay, dahil lang po mga kabindors ha, kay meron nagbili sa atin mga kabindors yung mga kuan na to, yung mga oh, yung ba- ang bata oh, binigyan ng karapatan sa kanyang tatay. Tingnan mo mga kabindors, maging maligaya na kagad mga kabindors. Tingnan mo yung bata oh. Ha. Once a year lang ito ma'am, galing pa ng Palawan yan ma'am oh. Puerto Princesa pa yan galing ma'am. Awa, shout out mga kabindors, sa ating nakabili mga kabindors ha. Oh, yan. Shout out po kay Bibi ha. Yan, mga kabindors, yan. Mabata man daw matigulang, may ngipon magwaybag ang matambok magmaniwang imbitado ang tanan sa amin. Tingnan mo si Bibi oh, binigyan ng karapatan sa kanyang nanay oh. one hundred lang ang kaligayahan. Are you happy, Bibi? Are you happy? Wow. You like Paw Patrol? Wow. What's your name? Amira. Yan. Shout out kay Amira from Mangagoy. Yan. I'm Elmer from Puerto Princesa City. Ito mga kabindors. <laughs> Iba rin talaga mga karisma sa mga taga-Maragusan mga kabindors. Oh, wala pa sa pwesto, walok na serbisyo. <laughs> Talaga yung mga kabindors. Yan. Sa mga kaibigan natin mga Muslim dyan ha, Assalamualaikum. Yan. Inshallah. May bus mga kabindors oh. Ay, bato kaya kayo mga kababagaan. Sa bisis lang. Yan oh, parang relasyon lang yan, bi. Pagbitawan mo, hindi na magbalik. Ito bi oh. Pinapalubo ka pa, naging masaya ka na, hindi kagaya sa iba, pinapalubo lang, pero hindi pinapahalagahan. Don't forget to subscribe mga kabindors at hit the notification bell para updated ka sa aming mga video. Ha? Abangan natin yung mga taga-Cateel dyan ha. Puntahan natin yan. Yan. Ay, lay, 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 lay. Yung may anak lang ha, yung may anak lang. Yung may anak lang ay, lay, lay, one fifty na lang, mabigyan nyo karapatan yung mga anak ninyo. Yung may anak lang, yung walang anak, magawa. Yung hindi marunong, gawaan ko. Yan, pili ka dyan, bibi. Saan dyan sa'yo, bibi? Pili ka. Pili. Kuromi o Labubu? Ah, Kuromi. Yan po mga kabindors, oh, shout out po mga kabindors. Galing na Palawan yan, be. Nagpunta ng Mangagoy. Yan. Ano pangalan mo, bebe? Ano pangalan mo, be? Ha? Ano? Ah, Christine. Ayan, oh. Tara, be, oh. Hi. one fifty lang, ma'am. Thank you, bebe. I heart you. Thank you. Isa lang. Yeah. Ito kami, mag-ikot-ikot muna kami kay ang dami doon. Pero nakakadali kami kasi doon. Dito pa nakatatlo, isa na. Tsaga-tsaga lang. Okay. Tayo mga kabindors, ikot na naman tayo mga kabindors. Hello, ma'am. Hi, hello, ma'am. Papatibay sa relasyon, ma'am. Wow, sana all. Wala kang karelasyon, ma'am. Ikaw yung pinakamalungkot ngayong December, ma'am. Ela, ela, yung may mga baby lang. Yung wala baby, wala tayong magawa dyan. Barangay, Mangagoy, bayan niya, Bislig. Lalawigan na. Mm? Ah, Davao del Sur. Hindi ako nagkakamali, mga. Dala mga kabindors. Ayusin natin yung paninda natin mga kabindors. Ganda yung tinda natin. Para maganda tingnan kahit pangit yung tindero mga kabindors. Mas matibay pa yung relasyon ng cameraman na si Ryan. Ma'am, one fifty lang ma'am, pero may discount ka ma'am. Bigyan kita ng one thirty ma'am. Barya lang yun ma'am. Ano ang karakter ma'am? Yung Labubu?
Ah, ito siya ma'am, one fifty to siya ma'am. Anong kulay ma'am? Ah, labubu o kukuromi? Ha? Lab- babae ba lalaki? Ah, lalaki. Labubu na siya ma'am. Ito yung pindutan niya ma'am. Oh. Ayan. Ayan. Okay lang po. Meron po akong ano. Galing pa ng Palawan yan ma'am. Nag-ano pa yan siya ma'am. Nag, naglangoy lang yan siya ma'am. Ma'am, shout out po mga kabindors yan. Meron tayong sticker dito ma'am. Thank you ma'am. Ano pangalan niyo ma'am? Yan. Shout out po kay Ma'am Rica dito sa barangay ng Mangagoy, bayan ng Bislig. Bayan ng Bislig, no? Thank you po ma'am. Thank you po. Po mga kabindors. Meron naman tayo bagong subscriber sa ating YouTube channel, ha? Yan. Thank you. Ganito lang ang buhay ng vendors, mga kabindors, oh. Yung tipong kumikita ka na, tapos naka-adventure ka pa. Ha! Panis na naman ang mga mayayaman, mga kabindors. Sa mga taga-Palawan dyan, ha? Shout out sa inyong lahat dyan, ha? Walang kalamala sila na nandito na tayo sa Mindanao. Attention to all everybody! Ay, nilaylo, ma'am, papatibay sa relasyon, ma'am. Galing pa to na Puerto Princesa, ma'am. Ay, yung may mga anak lang, ha? Yung may mga anak lang. Yung walang anak, magawa. Yung hindi marunong, magpagawa. Yung mga magaganda, nagdatingan na. Yung mga pangit, naliligo pa. Eh na, ma'am. Parang relasyon lang ito, ma'am. Masaya ka na, pinapalubo ka pa. Hindi ka gaya sa iba, pinapalubo ka lang, hindi ka pinapahalagaan. Aray ko po. Ma'am. Ah, papatibay sa relasyon na may mga jowa lang. Bigyan nyo naman ang kaligayahan. Wala kang karapatan. Naghana, gwapa mga kabindors. Pag dire sa mga kabisayaan, mga kabindors. Pwede, naghanang magaganda mga kabindors. Ay, daming magaganda. Nagbaha yung mga pangit, naglunok.
To all everybody, Barangay Mangagoy, ha, bayan ng Bislig.